Nandyan ka pa ba? Pwede ka bang magparamdam sa akin kung nandito ka pa sa loob? Parang dyan niya nakasabit siguro. Nandito ka ba sa loob? Pwede ka bang magparamdam ngayon? So ito. Pagkatapos niyang inilaglag yung bag, yung bag na nakasabit guys, yung nakikita natin na maitim yan. Yung maitim na bag na yun guys. Matapos niyang inilaglag yung bag na yan, ito naman yung nakasabit. Ewan ko kung ano to. Parang sa bumbilya yata to guys. Ito, parang sa bumbilya yata to. Dito inilaglag niya. Ibig sabihin guys, nandito siya sa loob. Diyan siya galing. At uh, pumasok siya dito sa loob ng kwarto na to. Ewan ko kung anong klase dito nga na side mga idol, no? Ito yung kusina nila. Ayan. Masyadong na madilim dito sa paligid guys. Yan, may mga wakwak na dito naririnig tayo guys. Wow. Mga tumatakbo na sa paligid natin. Yan, naririnig ko yung mga wakwak dito guys. Kung sa Tagalog pa yun mga aswang mga idol. Naririnig ko yung mga boses nila dito mga idol, no? Sobrang nakakatakot dito guys. Try natin nalakasan tong flashlight natin. Ayan. Yeah, naririnig natin sila sa paligid. Yan, lumamig na yung ano guys. Biglang lumamig yung ano paligid natin dito. Try natin pasukin tong bahay ulit. Isasara natin tong pinto dito guys.
Hello? Nandito ba kayo sa paligid natin? Biglang nalaglag yung bag mga idol. Nalaglag yung bag guys. Parang dyan niya nakasabit siguro. Nandito ka ba? Sa loob? Pwede ka bang magparamdam ngayon? Dahil uh, parang naihulog mo yung bag dyan. Nandito ka na ba? Pwede ka bang magpakita sa camera kung maaari? Sige nga. Grabe mga idol. Oh. Nilaglag niya yung bag dyan. May laman ito mga idol. Balik natin guys. Saan kaya to? Dito yata yun. Nilaglag yung bag mga idol. Nandito na yung elemento sa loob ng bahay. Pag may nahagip guys, comment kayo. Mag-screenshot kayo at huwag kalimutang mag-like at mag-share ng video na to. Pwede ka bang magparamdam ulit? Pati, pakita ka sa camera. Huwag kang matakot sa akin. Hello? Hello? Nandyan ka ba? Pumasok siya dito mga idol. Yan, nakasabit. Parang nakasabit to kanina guys. Yung ano na yan, oh. Ito. Dito siya. Nandyan ka? Pwede ka bang magpala- magpakita sa camera natin?
Oh, wow, wow, wow. Gumalaw to guys. Ayan, nalaglag mga idol. Susubukan natin pasukin kung nandito ba siya sa loob. Wala dito guys. Hindi talaga natin to makikita mga idol. Grabe yung elemento dito guys. Ayan mga idol. So ito. Pagkatapos niyang inilaglag yung bag, yung bag na nakasabit guys, yung nakikita natin na maitim yan. Yung maitim na yung bag na yan guys. Matapos niyang inilaglag yung bag na yan, ito naman yung nakasabit. Ewan ko kung ano to. Parang sa bumbilya yata to guys. Ito, parang sa bumbilya yata to. Dito inilaglag niya. Ibig sabihin guys, nandito siya sa loob. Diyan siya galing. At uh, pumasok siya dito sa loob ng kwarto to. Ewan ko kung anong klaseng ano dito guys. Bakit ito yung pinapasukan talaga niya na kwarto. Ano kaya yung kababalaghan dito guys? Yan. Sinusundan ko yung yapak niya guys. Sinusundan ko yung elemento kung saan magpunta mga idol. Talagang nilalagyan na niya ng ano. Nilalagyan niya ng parang mark mga idol kung saan siya nandoon. Pinapahiwatig niya guys sa atin. May mga naririnig ako dito kakaiba sa loob dito. Yan. Iba-ibang boses guys. Panoorin natin. Baka makita natin dito. Hello? Nandito ka na ba sa loob ng bahay? Magparamdam ka nga. Hello? Wala siya sa labas guys. Hindi naman din nagbukas itong pinto. Ibig sabihin guys, pumasok siya. Pumasok siya dito guys nang hindi dumadaan dito. Sa ano na to. Pintuan na to guys.
Nandyan ka pa ba? Pwede ka bang magparamdam sa akin kung nandito ka pa sa loob? Yan, may kalabog sa labas mga idol. Ewan ko kung narinig nyo. Nasa labas guys. Parang luma lumabas na yung ano, elemento dito. Santi Patris Benedicti. Labas tayo guys. Parang nararamdaman ko pa dito sa loob. Ayan yung bag guys, oh. Nakakatakot guys. Yan yung nalaglag. Unang nalaglag guys. Pangalawa yung ano ng bombilya doon, oh, sa loob. Dito talaga sa loob guys. May mga elemento talaga dito. Sara natin mga idol. Ayan guys. So, grabe yung paramdam dito mga idol. Nandito sa loob yung elemento guys. Ewan ko kung lumabas kasi kumalabog yung labas guys. Pero di natin alam, baka yan ang manok siguro yung kumalabog dyan. Pero may narinig akong malakas na kalabog kanina dito guys. Sa loob ng bahay na to. Kaya yan. Uuwi na ako guys. Para akong lalagnatin dito sa ano, sobrang lamig sa ano na to guys, lugar na to. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat guys. May iba-iba yung boses na naririnig ko dito ngayon. Kaya thank you so much sa inyong lahat. At uh, guys, huwag kalimutang mag-like, mag-share ng video na to guys.